Okay, magandang gabi mga kamaster, ang iyong lingkod, Master Tips. Okay, araw ng linggo, no? Uh, May twelve. Okay, may pitong kalahok, five thirty umpisa ng hapon. Okay, congratulations sa tumama ng winner take all, pick six kanina, pick five. Okay, uh, shout out to uh, lahat sa bayang karista natin dyan. Okay, hindi tayo nagpagbigay ng giya kanina araw ng Sabado. Okay, araw ng linggo, bigay tayo ng giya. Okay, shout out kay Totga Ray, no, ng City Hall, Manila, no. Shout out kay ano pa. Okay, uh, umpisa natin race one. First winner take all. Okay, uh, pang premiere ako dito, race one, Sky Plus, no. Uh, ayan po, uh, solo ko, numero eight, Sky Plus. Okay, kung may pupurkas kayo dyan, uh, Happy Julian, uh, Let It Shine, no, saka Navy Cat, no. Yan na po ang mapipili ko dyan sa race one, mga pang uh, solo numero eight, Sky Plus. Ilipat tayo sa race two, pick six, no. Uh, pero akong special in, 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 invitational race. Okay, one thousand six hundred meters. Ito, uh, talo na yun ito lahat. Solo ulit, Prime Factor, J B Hernandez, no. Uh, kung may purkas kayo dyan, Perfect Delight. O kaya si uh, Perez Treasure. Okay. Yan lang naman dyan, uh, one for the day dyan, si Prime Factor. Okay, lipat tayo sa pick, pick five. Race three. Pero kung rating base class four, category sixteen to twenty-one split. Okay, may walong kalahok. Pang primera ko, Banderang Kabayo sa High Society, sakay ni Jit Pabilik, numero eight. Panigundo ko na rin, numero five, Awalop. Sa pantresira ko dito, numero three, Hiroshima. Okay, lipat tayo sa race four. Race four, pick four, no? Uh, rating base class four, category twenty-eight to thirty-three, one thousand two hundred meters. Okay, pang primera ko, Black Star, no? Sakay ni R B Villegas, sa segundo na karanto. Uh, panigundo ko na rin, Elegant Lady. Okay, kung ko tataya, solo ko dito, Black Star. Kaya naglalagay ako ng panigundo, Elegant Lady, baka isa double to ni ano, Prime Factor. Okay, uh, ayan po. Dito pala si Trumpeter din, no? Okay, yan lang po yung pili ko sa race uh, four. Iba to sa race five. Race five, pero kung rating base class five, category six to ten split, one thousand two hundred meters. Ang primera ko dito, numero five, Smart Julian, Banderang Kabayo. Okay, panigundo ko na rin mating wise stat message. No, kung may isa sa pang tresero dito, dito si Noir or seven of Diamond. Okay, dagdagan nyo na lang mga kamaster, uh, sa, uh, sa race na to, race five. Alam po, pili ko sa race five, pang primera Smart Julian, panigundo numero eight, Stunt Message. Okay, lipat tayo sa race six, no, last double. Uh, rating base class five, category eleven fifteen split, one thousand two hundred meters, may walong kalahok.
Okay, pang primera ko dito, Carried Away, numero sais, sakay ni R B Villegas. No, panigundo ko dito, numero uno, Lucky no uno, sakay ni C P Hinson. May pang zero ako dito, numero seven, Every Black, dihado pa. Okay, lipat tayo sa race seven. Ah, uh, paratingan ng winner take all, pick five, pick six, pick four. May walong kalahok, rating base class five, category six to ten split. Ito, babang baba na sa grupo, numero sais, Oktubre fourteen. Ano? Ang primera. Panigundo ko, numero four, Copycat, no? Ayan, uh, maka ano sila din eh, halos makakwadro yan. Numero three, zero ko, numero two, Caraga Wonder. Okay, yan po bill ko sa race seven, pang primera, numero sais, Oktubre fourteen, panigundo, Copycat. Pang zero ko, numero two, Caraga Wonder. Okay, hanggang dyan lang po tayo mga kamaster. Paalala lang po, ito po ay giya lamang. Oh. Kita-kits tayo sa araw ng Martes. Pagdating sa tayaan, kayo pa rin susunod. Okay, maraming salamat and thank you very much.